Ayan guys, yung Caribbean Pirates. Ganda oh, sinauna. Pero ang laman ng loob, napakaganda. May mga basuka oh. Ah, pawak. Ayan, napakaganda rito guys. Caribbean Pirates. Dito sa Acquario di Genova. Sa Genova, Italy. Ayan guys, dito na kami sa Acquario di Genova. Katulad na katulad to sa Ocean Park. Ayan, napakaganda dito na.
Maraming isda.
Maraming isda, iba't ibang isda. May tulingan, may tambakol. Makikita natin mga isda dyan.
May goldfish.
May ano, alumahan.
Malamig-lamig. Malamig-lamig ah.
Oh, medyo ang ganda ng barko. Ayan. Ayan, dito yung entrance. Susundan natin yung nakapula. Baka tayo ay maligaw.
A estos no les han visto, eso, nos han visto a nosotros turistas.
Ayan. Ipa-vlog natin sa YouTube to. Ayan, entrance na. Ito yung pinaka-entrance ng Acquario di Genova. Ayan, malapit na po tayo. Napakaganda rito guys. Ang ganda ng ano, ng Caribbean, Caribbean barko. Kaya susundan natin sila. Napakaganda rito. Ayan, tinanggal ko na yung pinaka-lens ng aking camera dahil ayan na. Babayad na ang aming ayan. Diyan na po kami. May mga iba-ibang lahi rin pala nandito. Sa grupo. Grupo. <laughs> Eh. Ayan, tatatakan na na. High-tech na talaga ngayon dahil cellphone na ang gamit para hindi ka na mahirapan magbayad. Ayan. Ito, packet na kami dyan.
Ito, ayan. Kinokontrol pa namin.
Kasama din, kasama, kasama din ba natin sila?
No con Alin?
Sila.
Oo, oh, mga ibang lahi kasama din natin sila. Ayan, okay na. Ito yung ragazzi.
Ala, dici, ah.
Ah, mamaya pa tayo alas diyes.
Ah, hindi, ten, oo.
Perché il nostro appuntamento è alle dieci. Io non posso dire.
Ah.
Sì, adesso cosa facciamo?
Ayan.
Siccome ce ne tante cose da, da fotografare, da prendere picture,
Ah, sì.
Yun, pwede mag-picture.
fai giro,
Giro.
Sì.
Di.
questa andiamo via da subito. E ci vediamo qua
Alas diyes, alas
Ala dieci.
alle dieci meno dieci, ok?
Okay.
meno dieci, okay.
Yung katulad ng barka doon, napakagandang magpicture. Magpicture na kayo.
Ah, tara, dali. Ala dieci, ah.
Basta hindi, mga ten minutes bago mag ten.
Ah, ten minutes. Ah, tara.
Minuti mag-pick.
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Città del Bambini.
Città del Bambino.
Okay. Ah, napakaganda, nakaka-relax naman talaga dito sa Genova, Italy. At yan, kita ko ng dagat, napakalinaw, oh.
Uy. Magandang ano, dyan, ano. Ito, ito na.
Malalim to guys kasi ang lalaki ng mga barko dito. Gan ganun kalalim dito.